Sa zero tariff na hindi pabor si Pangulong uh, Marcos.
Oo. Oo.
Talaga nga naman maapektuhan ito sa ating mga magsasaka.
Actually, actually partner, ang unang nadinig ko nag-ingay talaga bago nagsabi na hindi pabor si P B B M, si Senator Imee Marcos.
Mm-mm.
Tapos sabi niya, alam ko na yung si P B B M hindi rin papayag dyan.
Mm-mm. Sabi ni Senator Imee.
Oo, sabi niya sa mga pinapanukala ng mga ekonomista, partner.
Pag natapos ang Kongreso at nagsara yung Senado, ang nakakatakot dyan, palulusutin itong reduction o di kaya zero tariff na importasyon sa kasagsagan ng anihan. Sobra naman sila. Nag-aani na ang lahat. At sa lahat na nagsasabi na magpasok ng imported sa panahon ito, lagot kayo, mumultuhin kayo ni Apo Lakay.
Mm.
Kasi unang-una, sabi nga nila, kapag ka nag-zero tariff, partner, hindi lang sa rice ha, pati sa pork, sa chicken, saka sa corn.
Mm-mm. Zero tariff.
Partner, eh di parang mas malala pa yan sa smuggling.
Teka, teka. Ano ba yung dahilan? Okay, kung bakit eh, gusto nilang oo, o bawasa, maging zero, tanggalin.
Okay. Bumaba. Ay, nag-zero. Oo.
Pag sinabing zero, tanggalin, partner. Yung, oo.
Ah, actually, zero eh. Pero na, lately, sabi niya reduction. But sa una ko nabalitan, is zero talaga yung gusto.
Zero talaga. Oo. So, so zero, ibig sabihin pag zero tariff, partner, yung mga nag, ano ton, uh, nag-i-import,
Okay? O di pwede na. Wala na. Wala nang tax. Wala nang tariff. Wala nang babayaran.
wala na silang babayaran.
Oo, siguro mga miscellaneous na lang, partner.
Oo.
Eh, ang laki ng ano, ng tariff, partner.
Nang, oo, eh,
Kung di ako nagkakamali, tama ba? thirty-five percent?
million, thirty-five percent ng presyo na binili nila dun sa ibang bansa.
Oo. Oo. Yes, o di malaki din yun, di ba, partner?
At malaking tulong din yun, partner, sa buwis.
Sa mga farmers.
Oo, sa kanila naman mapupunta yon.
Oo, di ba?
Pero ang ano daw dyan, ang ideya, ang idea kung bakit gusto nilang tanggalin ang taripa.
Mm. Mm.
Ito, lalo na sa mga produktong agrikultural, sa bigas, para kasi, di ba, tumataas nga yung presyo, partner.
Mm. Oo.
Tumataas yung presyo ng bigas at sinasabi nga ng ano to, ng even mga experts sa agrikultura, pati yung ating mga ahensya ng gobyerno, etong problema ng pagtaas ng presyo ng bigas.
Mm.
Pero teka, magkano na ba yung presyo ngayon?
Ganun pa rin.
Bumababa. Hindi, hindi pa na-lift yung price cap.
Hindi pa naman na-lift, di ba? Hindi pa na-lift, di ba? Hindi pa na-lift.
So, forty-one at saka forty-five.
Oh, pero meron syempre yung mga premium mahal.
Premium, mahal. So, mas tumataas pa.
Mm-mm, mm-mm.
Yung presyo.
Mm.
Para daw mapababa, partner.
Oh.
Yun lang ang nakikita nilang ano to, uh, pupwedeng solusyon. Okay? F- pansamantala.
Okay.
Pansamantalang solusyon para hindi masyadong maaaray ang mga Pilipino, kasi yan naman talagang pangunahing pagkain natin, sa pag-ano, partner, bili ng bigas.
So, mm. Mm. Mm.
Hmm.
Pero partner, ito nga, 'di ba? Pag sinabi mo kasi na pag sinabi mo kasi na para bumaba yung presyo, lumalabas kasi is kulang tayo ng supplies.
Supply. Mm-mm.
Eh, hindi ba pinabulaan na naman niya ng ng Pangulo na kulang tayo sa supplies?
Mm-mm.
Nagkukulang lang tayo sa supplies because of the hoarders. 'Di ba? Dahil tinatago nila.
Mm-mm.
So, kung kung ang pagtaas ng presyo ng bigas ay dahil sa hoarder, hindi dahil sa glo- global price, partner, ng rice, eh bakit ka mag-i-import?
Mm-mm. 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 Mm-hmm.
Tapos zero pa ang tariff.
Mm-mm. Walang babayaran.
Diba? Walang connection, partner.
Oo.
So, diba? So, kung sinasabi ng Pangulo na walang problema sa supplies, the problem last ay yung hoarders, diba? At hindi ang global price ng rice ang problema, bakit kailangan ka mag-import ng zero ang tariff?
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Mm, sino kinakampihan mo ngayon dito?
Smuggler.
Diba?
<laughs> Ginawa na nilang ginawa na nilang legal ang smuggling.
Di papasok. Legal.
<laughs>
Oh. Yun yun.
Ginawa na nilang legal ang smuggling.
Mm.
Total eh, hindi naman natin mahirap talagang ano to, hulihin itong mga smuggler.
Mm. Oh.
Mahirap maghanap ng solusyon kung paano mapipigilan ang smuggling ng bigas.
Oh. Oh.
So, gawin na lang natin legal.
Oh, di ba? Yun yun. Eh, partner, kung kailan kayo kailangan ng Pangulo, yung opinion nyo, di ba?
Oo. Oo.
Bago nagkaroon ng uh, price, no? Ceiling sa rice, nasaan kayo?
Oo. Oo. Oo.
Di ba? Tapos sasabihin nyo wala kayong alam sa desisyon ng Pangulo na magkaroon ng price ceiling sa rice?
Mm-mm. Mm-hmm.
O eh, ba't hindi kayo bumulong ngayon na ito, eh halos inaayawan, partner, sumisigaw ang mga magsasaka dito sa balak nilang zero tariff, partner? Oh, pero pinupush nyo pa rin.
Mm-hmm.
Anong meron? Diba? Anong meron kung bakit kailangan nyo i-push to? Ito na bang pinakasolusyon nyo bilang ekonomista? Ito na ba? Diba? Eh, partner, madidiskarili yung mga farmers natin kapag nag-zero tariff.
Mm-mm.
Kasi lalo sila magkakaroon ng yung kompetensya, hindi pantay lalo.
Yeah. Correct.
Diba?
Mm-mm.
Paano natin mapapalago yung ating mga magsasaka kung wala, ang kalaban nila, wala nang tariff na binabayaran, libre na pumasok dito.
Mm-mm.
Diba? Eh, sabi nga, eh, tag-ani pa.
Papalabas yung mga, yung mga ano natin, produktong bigas, partner.
Mm-mm.
Yung mga bigas, eh, paani na eh. Tapos baba, bababaan mo or walang tarif, o di masisira yung mga presyo ng magsasaka.
Mm-mm. Mm-mm.
Babaratin, partner. Yung presyo sa farm gate, partner, babaratin yan.
Mm-mm.
Oh, yun yun. Saan ba kasi? Di ba pwedeng ano na? Di ba pwedeng palitan na to? Tanggalin na silang dalawa?
Sino? Yung namumuno dyan?
Oo. Tandaan mo, partner. Si, si Secretary Diokno pa ang mamumuno sa ano, Maharlika Investment Fund.
Mm-mm.
O, paano kung ganito? Parang yung, yung mga idea niya hindi tugma sa ibang mga ekonomista.
Mm-mm.
O, eh, paano natin pang ipagkakatiwala yung Maharlika Investment Fund dyan? Eh, may pera nang binigay ngayon ng Land Bank.
Oo.
Tama ba, Land Bank, partner?
Mm-mm. Yeah.
O, saka B S P.
Mm-mm.
O, paano na?
Kasi itong ideya, partner, na gawing zero tariff uh, sa bigas, uh, ano to eh, lumabas ito nung nakita nila na nag ano to partner, nagpalabas ng executive order si Pangulong Bongbong Marcos, 'di ba, yung pag-i-impose ng price cap.
Mm. Mm. Mm.
At uh, maraming mga rice retailer ang apektado, na apektuhan. Okay, so karamihan ng mga bigas na binebenta ng mga rice retailer eh mga galing sa ibang bansa, partner eh.
Mm. Mm. Mm.
Oh, so para hindi to masyado maapektuhan, ah, tama ba D O F yung uh, explanation ninyo rito? Oh, so tanggalin muna ng taripa.
Eh, parang hindi nga yun yung dapat na ano eh.
Mm-hmm. So yun, yun ba talaga ang solusyon?
Mm.
Di ba?
Di ba?
Yun ba talaga? Nangyari na nga doon sa, well, nakita naman natin nung nagpatupad, partner, although hindi naman masama yun, di ba? Uh, may, may, oh, ma- marami naman ang nakinabang, pero mayroon ding mga naperwisyo.
Pero laki ng epekto. Yung price cap.
Di ba? May mga naperwisyo din, partner, at nabawasan pa ang kaban ng gobyerno sa ayuda.
Sa ayuda. two billion yun, ha?
No, na kung saan uh, itong mga panahon ngayon, eh nagtitipid nga talaga yung gobyerno, di ba?
Partner, ito isipin mo.
Nagtitipid ho tayo. Mm.
Totoo bang nakatulong ang price cap? Kasi, nabalitaan natin, di ba?
Mm. Naku, may balita ka na naman dyan, ha?
Yung ibang nag... Oo.
Ibang klase ka talaga.
Di ba, part? Ikaw nga una nagbalita, partner, eh.
Ako ba'y nagbalita niyan?
Di ba yung binib...
Hindi ko na matatandaan ako.
Yung binibenta?
Binibenta.
Dilaw na bigas, di ba?
Dil dilaw.
Oo.
Kanino ko ba na ganon?
Adulterated. Di ba sabi mo sa Caloocan?
Sino bang...
Ay, si Mayor yan nagsabi eh.
Nakalimutan mo na.
Si Mayor yan nagmarites.
Oo.
Sabi ni Mayor, nakausap namin si Mayor, sabi pa niya, oo, eh, dito sa amin, may mga nagti, may, ito yung unang araw yun, partner, ng implementation.
Oo, di ba? Oh. Mm. Oo.
Sabi pa niya, maganda naman ang implementation kasi dito sa amin, marami ng mga sumusunod dyan.
Mm. Mm, mm.
Kaso nga, may kaso eh.
Oh, ano yung kaso?
Partner, oo.
Ano na?
Sabi pa niya, ito ba ay mabibili ng mga mahihirap?
Oh, yun na.
Durog-durog.
Panlugaw, pwede. Dilaw na lugaw.
Hindi, partner. Ah, kaya pala, partner, may mga na, <laughs> hindi na kailangan ng turmeric.
Oo, hindi na kailangan yung kasubha.
Kasi, oo.
Magiging yellow na siya. Kulang na lang chicken. <laughs>
Ay, nako. Kaya nga, well, you see, hindi, kanya-kanya naman talaga, partner.
Mm.
Uh, ano yan eh, diskarte ng mga negosyante, di ba?
Mm.
Kasi, again, sino ba ang gustong malugi sa negosyo?
Oo.
Oh, so, pero siyempre, trabaho din ng gobyerno na talagang tusit para tignan nila na yung ginawa nilang paraan at solusyon ay epektibo.
Mm. Mm. Mm.
Di ba? Epektibo. At wala, eh ano ba yung purpose ng paglalagay ng price cap bukod sa gusto nilang maibaba yung presyo ng bigas?
Mm.
Para daw, partner, mapigilan yung hoarder. Di ba?
Mm.
Yung, uh, yung mga smuggler.
Mm.
Oh, napigilan ba?
Ito nga, partner, di ba nagpapamigay ngayon ng bigas?
Hmm.
Oh, good yun.
Oo nga. Bakit? Sino bang nagsabi hindi good bad yun, partner?
Partner, nahuli nila yun.
Hmm. Oo, doon yan sa Zamboanga.
Smuggle daw.
Go, smuggle rice yun.
Pero yung smuggler nawala.
Pinamigay na nga yung bigas eh.
Hulihin niyo pa yung smuggler?
Huli, huli pa.
Sobra naman yan!
<laughs> Ang sama niya.
Huwag na!
Ang sama.
Di ba?
Na. Eh, eh,
Samahan niyo naman. Kinuha niyo na nga yung bigas namin.
<laughs> ayan nga eh.
Hulihin niyo pa ako. Ganon?
Oo.
Ganon na yun.
Oo. <laughs> Kayo, huhulihin niyo pa.
Partner?
Habulin, nandiyan na nga eh. Pinamimigay niyo na nga eh.
Oo, partner.
Oh.
Pero ito na naman, partner. Yung warehouse talaga yung pinag-iinitan nila.
Yung warehouse, hindi yung smuggler. <laughs> Ano?
Oo, di ba?
Bakit yung warehouse?
Di ba dapat, partner, ito nga tayo, balik na naman tayo sa, bakit nga ba?
Mm-mm.
Ba't nga ba na- nakakalabas to? Okay, kung smuggle to, partner, tara nga, bulto-bultong bigas to, partner.
Mm-mm. Mm-mm.
Saan dumadaan to?
Ano pa, yung mga ano oh?
Ano to, barko na patago? Ano man, di ko alam ah. <laughs> Di ba? Saan siya idadaan para maipuslit na hindi dadaan ng Bureau of Customs? Sige nga.
Sa mga imbornal. <laughs> Kasi hindi nakikita.
Nagbaha. Ah, baka kaya nagbaha. Doon dinala. Wala ba, partner? Masisira <laughs> naman yung bigas.
Kaya tinakpan para partner hindi makapasok.
<laughs>
<laughs> Hindi kasi, hindi ah. Kidding aside pa.
Mm.
Magtat ako din partner eh, nagtataka.
Diba?
Kasi paano hindi, paano nila hindi nahuhuli itong mga smuggler?
Oo. Bakit warehouse nga ang pinupuntirya nila?
Paano nakakarating yan sa warehouse?
Pa- yes, pa- paano makakarating ito sa warehouse? Meron ba silang ibang dinadaanan nang hindi dadaan ng Bureau of Customs, nang hindi nakikita ng gobyerno?
Mm-hmm.
'Di ba? Meron siya, meron pang pagdadaungan dito, backdoor, partner, na walang makakapansin.
Mm-mm.
Meron ba? At pinupuslit lang ba to?
Mm-hmm.
Paggabi, pagtulog lahat ng tao?
Mm-mm. Correct.
Hindi yun na-explain kasi ng Bureau of Customs eh.
May, may nabasa akong balita kanina. May banta si Pangulong ano to eh.
Oh. Mm.
Si Pangulong B B M sa mga smuggler.
Sa?
Asan ba yun yung ano, oh, ah, M J?
Mm. Nadinig ko nga yan.
Oo, kanina.
Sabi niya ganito eh, parang ganito, um, yan ang mapap, parang ganito ha, parang ito yung mapapala nyo, ipamimigay namin yung mga bigas na ini-smuggled nyo para hindi na kayo parang maulit.
Oh, paano ba yung sinasa- sinabi niya, partner? Mm-mm.
Parang to that effect, hindi na to mangyari ng paulit-ulit.
Mm-mm. Mm-mm.
Diba? Kasi pamimigay namin yung bigas. Kaya lang problem, partner, hindi naman, hindi naman to mauulit-ulit kung wala nagpapapasok.
Correct.
Diba?
Hindi na maiulit kasi gagawin ng legal partner eh.
Ay, nga pala, zero na pala, partner, zero na nga pala. Sorry naman. Sorry naman.
Hindi na <laughs> hindi na hindi na mauulit, partner, kasi legal.
Oo nga pala, no. Wala na. Hindi pumayag si P B M eh.
Okay, hindi pumayag.
Hindi siya pumayag.
Mm-mm.
Si ano lang may gusto, si Secretary Joko na sa Secretary Balisacan.
Mm.
Ayun.
Well, eto nga, sinasabi nga ni Balisacan sa press briefing sa Malacanang noong September twenty-one that they would be discussing the next steps to take, uh, including reducing the tariff while world prices are rising.
Mm.
Well, during the House uh, pl- uh, plenary debates, Assistant Minority Leader Arlene Brosas was saying the zero tariff plan will have negative implications on farmers who already experienced delays in getting cash assistance from excess tariff revenues.
Mm.
Asan yung rice tarification?
Yun yun.
Yan pala.
Mm.
Oh, okay.
Oo, tama. Pero partner, sabi nga nila, dahil tataas, di ba?
Mm-mm.
World, may, may ano eh, may, may, yung price sa market, global partner, tumataas, di ba?
Mm-mm.
Parang yun yung condition nila, temporary lang.
Mm-mm.
Eh, paano tong, pa, paano nilang ibabangga yung findings nila sa findings ng presidente?
Mm-hmm.
Sabi niya, global rice prices have nothing to do with the recent spike in rice retail prices.
Mm-hmm.
Kaya nga daw niya ipinasa or inisyu yung Executive Order thirty-nine. Kasi yung pagtaas ng presyo ay ina-attribute niya sa hoarding, profiteering, and smuggling.
Mm-hmm.
So magkaiba sila ng findings.
Mm-hmm.
Oh, kaya nga alam naman daw ni Balisacan Secretary Balisacan na ang pag-reduce ng tariff ay magkakaroon ng impact sa farm gate ng farm gate prices kasi yung imports dadagsa.
Mm-hmm.
Dadagsa dito. Pag dumagsa dito, kawawa si farmer natin, partner. So parang that's not the right ano eh, solution.
Mm-hmm.
'Di ba?
Well, ito dapat talaga may ano to, partner eh.
Hmm.
May meron siyang ipapakitang ano rito, partner.
Hmm.
Kumbaga parang support sa kanyang binabanggit.
Hmm.
Ah, uh, dito sa gusto niyang tanggalin eh, yung taripa.
Yung tariff. Si no, si Balisa, si Secretary Balisacan.
Si Balisacan, Balisacan.
Hmm.
So, kung magkano ang pupwedeng maibaba, partner.
Hmm.
At kung ano ang magiging epekto nito sa pagbibigay ng ayuda sa ating mga magsasaka.
Hmm. Eh, ba't hindi na lang kaya tanggalin yung excise tax muna?
Mm-hmm.
Sa fuel.
Mm-hmm.
Di ba, konektado rin to, partner eh. Yung excise tax sa fuel, pag tinanggal mo pang samantala, partner, maraming bababa.
Mm-hmm.
Hindi lang, hindi lang agri-products, marami. Bakit pinagdidikdikan nila ang agri-products?
Mm-hmm. Ako, partner, alam mo, well, etong ginagawa ng ating Pangulo, yung pamumudmod ng bigas, ha?
Anong meron? Mm. Mm.
Ah, yan na po yan yung solusyon eh. Ibig sabihin, partner, eh po pwede naman palang habulin. Itong, oo, itong mga smuggler.
Smuggler.
Okay? At maraming mga bigas ang pupwede nating makuha sa kanila na siyang pupwedeng gawin nating buffer stock, partner. Di ba?
Mm.
Okay? Eh bakit hindi hanggang sa salita lang? Wala tayong nababalitaan, naririnig, pangalan ng smuggler doon sa likod ng tone-toneladang mga bigas na nakumpiska.
Mm-mm. Namang, true. Bakit wala?
Sila po, kung sinasabi, sila po ang dahilan.
Mm. Mm.
Ang problema ng smuggling dito sa ating bansa, sobrang tagal na po yan.
Mm. Mm.
Eh sinasabi nga ng ilang mga mambabatas po natin, kilala nila.
Oo nga. Binanggit na yung mga pangalan. Anong anyari?
Asan po sila?
Diba?
Kung pag sinabi ninyong kilala, may ebidensya yan, partner. Tama?
Pang, may pangalan, partner.
Oo. Hindi kasi pag sina...
Hindi blind item.
Oo. Binanggit, ibig sabihin, pag binanggit natin, may hawak kang ebidensya.
May lead na, no?
May litnoo.
Mm. Ba't nga?
Kung sila ang solusyon, bakit natin ha, pagpupuntiryahin yung ano po, yung mga bagay na po pwedeng maapektuhan yung mismong mga nagpo-provide rito sa atin ng pagkain, yung ating mga magsasaka. Tatanggalin nyo po, as, paano ho ang magiging uh, ayuda ngayon? Saan kukuha?
Mm.
Di ba, partner? Ng gobyerno.
Mm.
Patay na ngayon industriya ng sakahan rito.
Ha, oh, halos.
Halos.
Diba? Tapos papatayin niyo pa din sa klaseng polisiya.
Papatayin nyo pa. No.
Eh, so, paano?
Bueno.
Hanggang bukas, magkita at magkarinigan tayo. Ako po si Attorney Claire Castro, nagpapaalala, magtulugan ang inyong karapatan.
The Radyoman Rod Marcelino.